May magko-comment, "Sir, pustahan tayo, kay doon ka sa kalaban ni Casimero at doon ako kay Casimero." Hindi po ako pumupusta against sa kapwa ko Pilipino. Nagpi-predict ako na posibleng matalo po ang Pilipino dahil po sa assessment ko objectively. Pero miski kailan hindi po ako pumusta against Pilipino. No? Lalo na publicly, hindi hindi ko po gagawin 'yan. Kasi po naniniwala po ako sa lakas ng Pilipino kahit po hindi po ako gusto, pati po kay Casimero. So naniniwala ako na posible talagang manalo 'yan. No? So makikipagpustahan at wag na po kayo sa akin makipagpustahan kasi hindi ko po kayo papatulan kasi hindi po ako nagpo-post pusta against sa Pilipino. Okay? Na pwede ako mag-predict, pwede kong sabihin na baka matalo si Casimero pero I'm not gonna bet against Casimero. Hindi naman din ako sugalero, so basta ano lang, sa totoo lang tayo. So, and I don't, yung mga nasa comment section ng mga nanggagalaiti, ngingitian ko lang kasi kayo kasi hanggang dyan lang naman kaya nyo. At sa totoo lang, pag mga yung pag-aasar na pambata, nakakaawa bro kasi hindi na kayo makasagot sa akin ng gumagamit ng utak. So sa akin, hindi ko kayo titigilan hanggang sa matuto po kayo. So again, ulitin ko po sa mga nahuli po, no, pag lumaban po si Casimero ng October, yung last na coverage ko sa kanya is during his fight. So at least bigay nyo sa akin hanggang doon sa fight night. Paki-note lang po kung may mga vloggers po na nanonood hanggang fight night kasi baka hindi pa matuloy, eh, di ba? <laughs> Hanggang fight night na lang. Okay? So yun po. Sa pangalawa, hindi po ako pupusta sa October o December. Unang-una, hindi po ako yung nagsabi ng December, yung promoter. Pinipilit nila ako nagsabi. Wala akong pakialam kung matuloy o hindi sa December. Ako ay nagbabalita lamang, di ba? So wala namang masama po doon sa binalita ko. Nasaktan kayo agad porket nakauna ako sa promoter, porket nakalapit ako sa promoter. Iba talaga pag si Pau Salud. Siyempre, ipapalapitin niya promoter, alam niya na legit si Pau Salud eh. Di ba? Wala namang masama doon sa sinabi ko eh. So, pangatlo, na pinipilit na na December ko daw sinasabi, hindi ako pupusta doon. Yung October na nga, pinagbigyan ko na nga kayo kasi naghahanap na po ako, no? Naghahanap na ako ng dahilan para maka-eskapo dito sa Casimero issue na to. Ang dami naman boxer naman talaga. Pero dahil mahal ko ang boxing at naniniwala ako na si Casimero ay isa pa rin sa gustong pag-usapan, nandito ako. Kasi ang dami ko pong follower, no, na fan ni Casimero na naniniwala po sa akin at sinasabi nila na ituloy mo lang sir kasi kailangan namin ikaw dahil gusto namin na mapabuti si Casimero, gusto namin na tamang impormasyon lang kay Casimero. So gusto kong malaman kung gaano kadami po sa nanonood po dito ang naniniwala sa akin at fan din ni Casimero by commenting Powcast Alas. Pa-comment nga po, Powcast Alas. Para po ano, kumbaga malaman natin kung ilan po ang follower ni Powcast na fan ni Casimero na sumusuporta po sa amin dalawa. Kasi gusto natin maging maganda kahit na medyo unprofessional po, no? So paki-comment lang po yan. Ganyan, Powcast Alas. Salamat, salamat Sumbag. So sa akin, totoo lang, no? Walang problema yan. So, Powcast Alas, pa-comment po, no? Para pakita natin na malakas po ang community ng Powcast Sports at marami pa rin gusto na mapabuti po si John Riel Casimero at kumbaga yung tamang balita lamang. So, again, hindi ko na siya ko-content, ha. May isang salita po ako, hindi po katulad ng ibang tao na pag hindi ko kaya nga hindi ako naghahamon. Pag mas malaki katawan sa akin, ba't ko hahamunin? Pag mas malakas sa akin, ba't ko hahamunin? Di ba? Natalie, salamat po. Powcast Alas, Booms lang. Salamat, salamat po, Powcast. Salamat po sa lahat nag-comment, ano? Hindi ako maghahamon. Kaya nga hindi ko hinahamon si Jason eh, pero papalagan ko siya kung sakaling gusto niyang lumaban sa akin. <laughs> Siya lang po, wag na po yung iba. At sa mga nagsasabi, mali po yung ano ha. So ito hindi ko matanggap sa mga nagko-comment. Sasabihin nila, dinadown ko daw ang mga Pilipino. Nakita mo ba kung sino yung dinown kong Pilipino? Eh, lahat nga ng Pilipino inaangat ko eh. Lahat po ng boksingero Pilipino inaangat ko, pinahype ko. Pero siguro yung Casimero lang medyo hindi masyado kasi dinadown niya ako. So kumbaga, respect begets respect. 'Di ba? Nag-gets niyo po ibig sabihin ko, kung respeto binigay mo sa akin, respeto rin ang bibigay ko sa inyo. 'Di ba? Sige, sige, sandali, sandali. Meron tayong insider report ngayon ah. Makikichismis lang ako sandali ah.